Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Isang panibagong namumuong sama ng panahon ang binabantayan ngayon ng PAGASA sa gitna ng pananalasa ng bagyong Kristine. Namataan ang isang low-pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility o 2,295 kilometers sa silangan ng Northeastern Mindanao. Ayon sa PAGASA, malaki ang tsansang lumakas ito sa loob ng 24 oras at maging tropical depression. Tatawagin itong Leon sakaling makapasok ito sa bansa. Inaasahang papasok ito sa northeast boundary ng PAR bago lumiko papuntang Japan. Samantala, magdudulot ito ng pag-ulan sa northern at sa central Luzon. Batay din sa forecast model ng PAGASA, nasa West Philippine Sea na ang bagyong Kristine at inaasahang lalabas ng PAR sa Biyernes. Mga air assets ng Armed Forces of the Philippines nakaantabay para sa rescue at relief efforts sa mga lugar na lubos na naapektuhan ng bagyong Kristine. Ayon sa tagapagsalita ng Office of the Civil Defense si Director Edgar Posadas, may 17 air assets ng AFP ang kasalukuyang naka-preposition sa Villamor at Cebu, handang i-deploy sa oras na maging ligtas ang panahon. Dagdag pa rito, inaasahan din ang karagdagang air assets mula sa Singapore, Indonesia, Malaysia at Brunei. Ayon kay Posadas, kasalukuyang inaayos ang mga dokumento para maisakatuparan ang utos ni Pangulong Marcos na pabilisin ang paghahatid ng tulong sa mga apektadong lugar. Samantala, tuloy-tuloy na ang pagdating ng tulong sa mga lugar na lubos na naapektuhan ng matinding pagbaha gaya ng Bicol at Eastern Visayas mula sa Southern Luzon Command ng AFP.
The SND has already spoken to the ambassador of Singapore to the Philippines, and he also mentioned Indonesia, Malaysia, and Brunei. These are our ASEAN neighbors, co-members of ASEAN. And he zeroed in particularly on their air assets to be used. This is in consonance with the President's guidance to try and probably try the air route to bring in more goods to the affected areas due to the roads which are non-passable. So I think as we speak, there are certain paperworks and documentations which have to be undertaken. Meron din naman tayong sarili. No? I mentioned 17 air assets available to us with the assets of the Philippine Air Force. And they will basically augment yung mga efforts natin, particularly on logistics run, yung mga cargo planes, cargo aircrafts that could Haul yung mga mabibigat na cargo and bring them into the hard-hit areas, particularly in Bicol.
Tiniyak ng National Power Corporation o NAPOCOR sa publiko, lalo na sa mga naninirahan sa mababang lugar, na maingat at dahan-dahan lamang ang pagpapakawala ng tubig sa mga dam upang maiwasan ang malawakang pagbaha habang patuloy ang pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa isang press briefing sa Malacañang, ipinaliwanag ni NAPOCOR Flood Operation Manager Maria Teresa Sierra na binago na nila ang kanilang protocol sa pagpapakawala ng tubig alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Anya, kung dati ay nagpapakawala sila ng tubig kapag naabot na ng dam ang spilling level, sa ngayon ay isasagawa na nila ito bago pa man dumating ang malalakas na ulan upang maiwasan ang pagbaha sa mga mababang komunidad. Ang NAPOCOR ang nangangasiwa sa 12 dam sa buong bansa, kabilang na ang 5 major dam sa Luzon, ang Angat Dam, Caliraya Dam, Ambuklao Dam, Binga Dam at San Roque Dam.
We recently amended the dam protocols po, and this is also in line with the directive of our president. So prior to our amendment, we thought it was enough that we should have a sufficient time, lead time on to warn the public. So it was previously around 4 hours. But right now, we amended our protocol that we issue notice on the preparatory phase for the dam discharge warning operation or yung spilling operation po na at least 24 hours we inform the LGUs. With the recent changes po sa ating environment, so marami na pong mga even yung characteristics po ng ating ilog, lumiliit na po yung mga capacities, ganyan. So yung pong ating protocols, we need also to amend and adjust to parang to accommodate po yung mga changes po nito. So right now, yung assurance natin is talagang as much as possible, we would like to assure the communities na minimize na po yung unless we will be experiencing yung sabihin natin na malakas na talaga na pag-ulan that we have no other choice but to mag-release po ng malaki para to ensure naman po yung safety ng ating dams. Pero right now, ano na po tayo si NAPOCOR? Assured na po yung ating mga communities.
Handa ang Office of Civil Defense na magpadala ng may 34 na water filtration machines sa Bicol Region para alalayan ang mga naapektuhan ng Bagyong Kristine. Ayon kay OCD Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno, gagamitin ang mga naturang makina sa mga evacuation center para tiyaking meron silang supply ng malinis na tubig. Alinsunod ito sa bilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bantayan ang kalusugan ng mga evacuee. Sa command conference ng OCD kahapon, iniutos ni Pangulong Marcos na padalhan ang mga apektadong komunidad sa Bicol Region ng water purifier na galing sa Metropolitan Manila Development Authority.
Tiniyak din ni Nepomuceno na tinututukan nila ang pagbibigay ng agarang tulong sa mga sinalanta ng bagyo sa Bicol Region, gayon din sa Northern Luzon. Sa ibang balita, tiniyak ng World Bank ang suporta sa Pilipinas sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura at human capital sa bansa. Ibinahagi ito ng Department of Finance kasunod ng high-level dialogue kasama ng matataas na opisyal ng World Bank Group sa Washington, D.C. noong Martes 22 ng Oktubre. Sa naturang pulong, nangako ang World Bank na susuportahan ang mga proyektong magpapalago ng kita at pagproduktibo ng mga magsasaka. Tutulong din ang World Bank sa modernisasyon ng agrikultura para gawin itong commercially viable at export-oriented. Ikinatuwa ni Finance Secretary Ralph Recto ang pangako ng World Bank, lalo na at makakatulong ito sa pagpapalago ng ekonomiya at pagbawas sa inflation. Bukod dito, muling tiniyak ng World Bank ang pagsuporta nito sa pagpapaunlad sa human capital ng bansa, lalo na sa sektor ng edukasyon. Kinilala rin ng grupo ang mataas na kumpiyansa ng mga investor sa Pilipinas bunsod ng mga reforma nito. Hiniling naman ni Recto sa World Bank na dagdagan ang tulong sa pagpapalakas ng cybersecurity sa bansa. Gayon din ang pagbibigay ng grant at technical assistance para magampanan ang mga proyektong pinondohan nito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 62 araw na lamang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.